Magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong kababayan. Ako po si Dr. Jose Santos, isang manggagamot na may 35 taon ng karanasan sa pag-alaga ng kalusugan ng ating mga kapwa Pilipino. Sa loob ng mahigit 3 dekada, nasaksihan ko po ang unti-unting pagdami ng nga tinatawag nating lifestyle diseases, mga karamdamang bunga ng ating modernong pamumuhay. Ang paksang tatalakayin sa napakahalagang sulating ito ay ang masusing paglalahad ukol sa paggamit ng limang natatanging uri ng mga halamang gamot, na madaling matagpuan sa Pilipinas, bilang mabisang katulong sa pagpapababa ng mataas na antas ng kolesterol at pagpapanatili ng tamang balanse ng asukal sa ating dugo. Ngayong araw, ang ating pag-uusapan ay isang paksang napakalapit sa puso nating lahat, ang limang makapangyarihang dahon na mabisang panlaban sa mataas na kolesterol at hindi makontrol na blood sugar. Marahil, marami sa inyo, mga ginoo at ginang, ang nakakaramdam ng kaba, pag-alala, at pangamba sa tuwing hawak na ninyo ang resulta ng inyong taunang blood test. Ang nga numerong nakasulat para sa kolesterol, triglycerides, at fasting blood sugar ay tila ba isang hatol na nagdudulot ng takot. Naunawaan ko po ng lubusan ang inyong mga agam-agam, sapagkat ito na po ang nagiging pangkaraniwang kwento sa halos bawat pamilyang Pilipino sa kasalukuyan. Ang pinakamapanganib na katangian ng mataas na kolesterol ay ang kawalan nito ng malinaw na sintomas sa simula. Maaari kayong makaramdam na kayo'y malusog, malakas, at normal ang lahat, hanggang sa isang iglap, isang hindi inaasahang pangyayaring medikal na ang kakatok sa inyong pintuan. Ito po ang malupit na dahilan kung bakit binansagan itong isang silent killer o tahimik na mamamatay tao. Kaakibat nito, ang mataas na blood sugar, o ang kinatatakutang type 2 diabetes, ay isa ring seryosong kondisyon na kapag hindi naagapan o napabayaan ay kailangan ninyong makasama at pamahalaan habang buhay. Ngunit huwag po tayong mawalan ng pag-asa, ang kalikasan ay nagbigay sa atin ng mga biyaya na maaring makatulong. Kaya naman, buong puso kong ibabahagi sa inyo ang kaalaman tungkol sa limang pamilyar na dahon na matagal nang ginagamit sa tradisyonal na medisina at ngayon ay sinusuportahan na rin ng modernong agham bilang epektibong katulong sa paglilinis ng taba
Sa dugo, pagprotektor sa ating puso, at pagpapatata ng ating blood sugar.
Hinihiling ko po ang inyong buong atensyon hanggang sa dulo ng ating talakayan, dahil bukod sa mga dahong ito, ibibigay ko rin sa inyo ang isang komprehensibong plano at mga praktikal na hakbang upang tuluyan ninyong mabawi ang kontrol sa inyong kalusugan. Ang mataas na kolesterol at diabetes ay hindi po biro. Ayon sa datos mula sa Department of Health, DOH, at Philippine Heart Association, ang mga sakit sa puso at stroke, na direktang konektado sa mga kondisyong ito, ang nananatiling pangunahing sanhi ng pagkamatay sa ating bansa.
Isipin po ninyo ang ating mga ugat bilang mga tubo ng tubig sa ating tahanan. Kapag ang taba o kolesterol ay patuloy na naipon sa mga daluyan na ito, para itong pinahalong sebo at kalawang na unti-unting kumakapal, pinapakitid ang daanan ng dugo, at pinapatigas ang dating malambot na pader ng ugat. Ang prosesong ito, na tinatawag na atherosclerosis, ay nagpapahirap sa ating puso na magbomba ng dugo. Ito ang nagpapataas ng presyon at lumilikha ng perpektong kondisyon para sa pamumuo ng dugo, blood clots. Kapag ang namuong dugo na ito ay bumara sa ugat na patungo sa puso, ito ay nagiging atake sa puso. Kapag sa utak naman bumara, ito ay nagiging stroke.
Bukod pa rito, ang labis na taba sa dugo ay nagiging pabigat sa ating atay, na maaaring humantong sa fatty liver, at sa ating lapay, pancreas,
na nagiging sanhi ng paghina ng produksyon ng insulin at pagsisimula ng diabetes. Ngunit tulad ng aking nabanggit, sa kabilang nakakatakot na larawang ito, may pag-asa pong naghihintay. Narito ang limang himalang dahon mula sa ating sariling bakuran na maaring maging kakampi natin sa laban na ito. 1. Dahon ng sambong. Blumea balsamifera. Bagamat mas kilala ang sambong bilang gamot sa bato, kidney stones, ang halamang ito na kinikilala mismong DOH ay mayroon ding malaking potensyal sa pag-alaga ng ating puso. Ang taglay nitong flavonoids at phenols ay nagsisilbing malalakas na antioxidants. Ang mga ito ay tumutulong na protektahan ang ating mga ugat mula sa pamamaga at pinsalang dulot ng oxidative stress. Ang kakayahan din nitong maging isang diuretic ay nakakatulong sa pag-alis ang labis na tubig at asin sa katawan na siyang nagpapababa ng presyon ng dugo. Ang mas mababang presyon ay nangangahulugan ng mas magaan na trabaho para sa ating puso. Paano gamitin? Kumuha ng 10 hanggang 12 sariwang dahon ng sambong. Hugasang mabuti at pakuluan sa 2 basong tubig sa loob ng 10,15 minuto. Palamigin ng bahagya, salain, at inumin ang pinaglagaan na parang tsaa, 2 beses sa isang araw. Paalala. Para sa mga may mababang presyon ng dugo hypotension, magsimula sa maliit na dosis at obserbahan ang reaksyon ng katawan. 2. Dahon ng Tsang Berde. Green tea gedeeld door Camellia sinensis. Ang Tsang Berde ay isang pandaigdigang inumin na kilala sa napakaraming benepisyo, at ito'y madali na ring mahanap sa Pilipinas. Ang pinakasikat na sangkap nito ay ang epigallocatechin gallate o EGCG, isang napakalakas na antioksidan. Gamitin natin muli ang analohiya ng kinakalawang na bakal. Ang masamang kolesterol, LDL, ay parang bakal na madaling kalawangin maoksidise sa ating dugo. Kapag ito'y nangyari, nagiging mas malakit ito at mas madaling dumikit sa pader ng ating mga ugat. Ang EGCG ay gumagana na parang isang rust-proofing agent o isang primera ngang pintura na bumabalot sa LDL cholesterol, pinipigilan itong mag-oxidize at dumikit, at sa gayon ay pinoprotektahan ang ating mga ugat mula sa pagbabara. Paano gamitin?
Ang tamang paghahanda ay mahalaga. Huwag gumamit ng kumukulong-kulong tubig 100 grados sekos, dahil sinisira nito ang EGCG. Magpakulong tubig, hayaan itong huminahon ng kaunti sa loob ng 2,3 minuto, hanggang umabot sa 80,80 minang grakila saka ibuhos sa mga dahon o tibek. Hayaan ito ngang 3,5 minuto bago inumin. Mainam itong inumin 30 minuto hanggang isang oras pagkatapos kumain. Paalala! Huwag itong inumin ng walang laman ang tiyan dahil maaari itong magdulot ng pangangasim ng sikmura. Para sa mga may anemia o kakulangan sa iron, iwasan ang pag-inom nito kasabay ng pagkain dahil maaari nitong hadlangan ang pagsipsip ng iron. 3. Dahon ng malunggay, Moringa oleifera. Ang ating pambansang superfood. Ang malunggay ay hindi lamang pampadami ng gatas ng ina o sahog sa tinola. Ito ay isang arsenal ng bitamina, mineral, at polyphenols. Ang mapag-aral ay nagpapakita na ang regular na pagkonsumo ng malunggay ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng parehong antas ang kolesterol at asukal sa dugo. Ang mataas na fiber content nito ay tumutulong na walisin palabas ang taba at kolesterol mula sa ating digestive system bago pa man ito masipsip ng katawan. Paano gamitin? Ito ang pinakamadaling isama sa ating dieta. Isahog ang isang dakot na sariwang dahon sa inyong mga paboritong sabaw tulad ng tinola, ginisang monggo, o kahit sa inyong nilulutong isda. Maaari ding patuyuin ang mga dahon, durugin para maging pulbos, at ihalo sa mainit na inumin o i-sprinkle sa kanin at ulam. Paalala! Ang malunggay ay itinuturing na napakaligtas para sa karamihan. Ngunit gayang lahat, ang sobrang pagkonsumo ay hindi rin inirerekomenda. 4. Dahon NG. Balanoy, o Basil. Ocimum basilicum. Ang mabangong dahon na ito na madalas nating makita sa mga lutuing Italiano ay mayroon ding malaking naitutulong sa kalusugan ng puso. Ang balanoy ay mayaman sa eugenol, isang compound na tumutulong sa pag-relax ng ating mga daluyan ng dugo. Kapag mas relax ang ating mga ugat, mas maluwag ang daloy ng dugo at mas bumababa ang presyon. Ang mga antioksidan nito ay lumalaban din sa pamamaga at pinoprotektahan ang puso. Paano gamitin? Gamitin ito bilang sariwang pampalasa. Ihalo ang tinatad na dahon sa mga ensalada, isama sa mga sandwich, o ilagay sa ibabaw ng inihaw na isda. Maaari din itong gawing tasa sa pamamagitan ng pagbabad ng 5,6 na sariwang dahon sa isang tasang mainit na tubig. Paalala! Ang mga taong umiinom ng gamot na pampalabnaw ng dugo, blood thinners, tulad ng warfarin ay dapat maging maingat at kumonsulta sa doktor dahil ang balanoy ay mayaman sa vitamin K na maaring makaapekto sa bisa ng gamot. 5. Dahon ng Banaba, Lagerstroemia speciosa. Ito ang tunay na hiyas ng Pilipinas pagdating sa pagkontrol ng blood sugar. Ang banaba ay kinikilala ng DOH bilang isang halamang gamot para sa diabetes. Ang pangunahing aktibong sangkap nito ay ang corosolic acid, na gumagana na parang insulin. Tinutulungan nito ang ating mga selula na buksan ang kanilang mga pinto upang papasukin at gamitin ang asukal glucose mula sa dugo para maging enerhiya. Sa ganitong paraan, napipigilan ang pagtaas ng asukal sa dugo pagkatapos kumain.
Bukod dito, may mga pag-aaral din na nagpapakita na nakakatulong ito sa pagbabawas ng timbang at kolesterol. Paano gamitin? Ang pinakakaraniwang paraan ay ang paggawa ng tsaa. Kumuha ng luma o magulang na dahon, hindi ang mga murang dahon sa dulong sanga, patuyuin sa ilalim ng araw, at mag-imbak sa isang tuyong lalagyan. Upang gumawa ng tsaa, pakuluan ang 5,7 piraso ng tuyong dahon sa 2 basong tubig hanggang sa mangalahati ito. Inumin ito isang beses sa umaga.
Paalala. Dahil sa bisa nito sa pagpapababa ng blood sugar,
ang mga diabetic na umiinom na ng gamot tulad ng metformin ay dapat regular na subaybayan ang kanilang blood sugar kapag nagsimulang uminom ng tsaa ng banaba upang maiwasan ang hypoglycemia o sobrang pagbaba ng asukal sa dugo. Laging ipaalam sa inyong doktor. Naalala ko po ang isang pasyente ko, si Mang Ruben, isang 62 taong gulang na taga Batangas. Dumating siya sa aking klinika na may dalang resulta na nagpapakita ng mataas na kolesterol at borderline diabetes. Ang kanyang reklamo: parang laging may mabigat na nakadagan sa kanyang dibdib, madaling mapagod kahit sa paglalakad lang papuntang palengke, at madalas manigas ang batok. Sa halip na dagdagan agad ang kanyang gamot, binigyan ko siyang isang komprehensibong plano. Inayos namin ang kanyang pagkain, pinayuhan ko siyang maglakad-lakad ng 30 minuto tuwing umaga, at sinabihan ko siyang uminom ng tsaang banaba sa umaga at laging magsahog ng malunggay sa kanyang tanghalian at hapunan. Pagkalipas ng 3 buwan, bumalik si Mang Ruben na may ngiti sa kanyang mga labi. Hindi lang bumaba ang kanyang mga numero sa laboratory test, kundi ang pinakamahalaga, gumaan daw ang kanyang pakiramdam at bumalik ang kanyang sigla. Ang kwento ni Mang Ruben ay patunay na ang maliliit na pagbabago, kapag pinagsama-sama, ay nagdudulot ng malaking resulta. Ngunit tandaan, ang mga dahong ito ay hindi milagro. Ang tunay na himala ay mangyayari kung isasabay natin ito sa isang komprehensibong diskarte. Narito ang apat na haligi na dapat ninyong tandaan. Unang haligi. Kumain ng tama. Iwasan crispy pata, lechon, chicharon, mga processed meat tulad ng hotdog at longganisa, matatabang sarsa, mga matatamis na inumin, soft drinks, at sobrang puting kanin. Pilion inihaw o sinabawang isda, mayaman sa omega 3, dibdib ng manok na walang balat, napakaraming gulay lalo na ang mga madahong berde, prutas, at brown rice o quinoa. Gamitin ang olive oil o canola oil sa paggisa. Ikalawang haligi. Mag-ehersisyo ng sapat. Hindi kailangan ng mamahaling gym membership. Ang 30,40 minutong mabilis na paglalakad araw-araw ay sapat na. Pwede ring sumayaw, mag-gardening, o magbisikleta. Ang mahalaga ay ang regularidad. Pinapagana nito ang sirkulasyon, sinusunog ang sobrang asukal at taba, at pinapalakas ang puso. Ikatlong haligi. Alisin ang masasamang gawi. Paninigarilyo. Bawat hitit ng sigarilyo ay direktang lason sa inyong mga ugat, pinapatigas at pinapinsala nito ang mga daluyan ng dugo. Sobrang alak. Ang labis na alak ay ginagawang triglycerides, isang uri ng taba, Ang ating atay. Bawasan o tuluyang itigil. Pagpupuyat. Ang kakulangan sa tulog ay nagpapataas ng stress hormones na nagpapataas din ng blood sugar at presyon. Ikaapat na haligi. Gamitin ang gamot ayon sa reseta ng doktor. Ito po ang pinakamahalagang paalala. Ang mga halamang gamot na ating tinalakay ay mapantulong at hindi pamalit sa iniresetang maintenance na gamot ng inyong doktor. Huwag na huwag pong ititigil ang inyong gamot sa presyon, diabetes, o kolesterol nang hindi kumukonsulta sa inyong doktor. Ang biglaang pagtigil ay maaaring magdulot ng mapanganib na pagtaas ng inyong nga numero. Gamitin ang mga halamang ito bilang karagdagang suporta sa inyong paggaling. Mga karaniwang tanong. Ligtas ba ito sa may mababang presyon? Gayang sambong. Maingat po. Magsimula sa kalahating dosis at obserbahan. Kung makaramdam ng pagkahilo, itigil muna at kumonsulta. Gaano katagal bago makita ang epekto? Hindi ito gamot na may agarang epekto. Ito ay unti-unting pagsuporta sa katawan. Kung sasabayan ng tamang dieta at ehersisyo, maaari kayong makaramdam ng paggaan ng pakiramdam sa loob ng 2,4 na linggo, ngunit ang malaking pagbabago sa resultang dugo ay karaniwang nakikita pagkatapos ng 3 hanggang 6 na buwang tuloy-tuloy na paggamit. Pwede bang ito na lang ang inumin ko sa buong araw kapalit ng tubig? Isang malaking hindi. Ang ating katawan ay nangangailangan ng purong tubig para sa lahat ng proseso nito, lalo na sa paglilinis ng ating bato at atay. Ang tsaa mula sa halamang gamot ay may mga aktibong sangkap na kung sosobrahan ay maaaring maging pabigat sa ating mga organo. Uminom isa hanggang dalawang tasa lamang sa isang araw at siguraduhing uminom pa rin ng sapat na tubig. Ang kalusugan sa ating pagtanda ay hindi nakukuha sa mga mamahaling tableta lamang. Ito ay nabubuo mula sa mga maliliit at tamang desisyon na ginagawa natin araw-araw, sa ating kinakain, sa ating pagkilos, at sa ating pag-isip. Ang positibong pananaw, masayang puso, at mapayapang isipan ang pinakamabisang gamot sa lahat. Naway ang kaalamang ito ay magsilbing gabay at inspirasyon sa inyong lahat. Huwag po nating hintayin na ang ating katawan na ang sumuko. Simulan natin ang pagbabago ngayon. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang impormasyong ito, hinihiling ko po na ibahagi ninyo ito sa inyong mga kaibigan at mahal sa buhay. Ipakalat po natin ang kaalaman, hindi ang karamdaman. Maraming salamat po sa inyong pagbibigay pansin. Naway pagpalain kayong lahat ng mabuting kalusugan, mahimbing na pagtulog, at walang katapusang kagalakan sa bawat araw. Hanggang sa muli.